Hi guys! Welcome to our YouTube channel. Tayo ay magra-ride ng bus today, guys. How is everyone? Say hi! <laughs> Nakasit down siya sa aking paa. Nag-antay kami ng bus, guys. Tagal, 15 minutes pa. 15 minutes pa kami, guys. Ayan. Meron naman kaming mga, ano, ayan, shed. Kaso ayaw niya mag-sit sa chair. Sa paa ko na lang daw siya mag-sit. Did you say hi? Yeah? <laughs> Diyan gagaling ang aming sasakyan. D11. Oh. Okay. Oh, tingnan natin ang papa. Nandito sila, guys, nakaupo. Ang mag-ama. Ang aming mga kasama. Ayan. <laughs> Mahangin. Ayan ang shed. Ito guys ay school yan. May nakatago sa aking likod, guys. Mahangin kasi. Ayan. <laughs> May nagtatago. Guys, mali ang sinakyan naming bus. Kaya nagpalipat-lipat kami ng ilang beses?
Five. This is the fifth one.
Panglimang bus, guys. Ayan, hindi na ako nakapag-video kanina kasi madaming tao. Ayan. Dito, eto, sasakay kami ng FX3 or 2. Ha? Ayan guys, papuntang Garden City FX2. Ayan. Napagod, umupo. Dito kami sa waiting shed. <laughs> Sa main avenue. Press the button. Wala. Okay, thank you. Pa, ako na pa. Huwag ka masyado magpara, ano.
Zero.
<laughs> Yung turnis ko, dito na kami sa mall guys. Ayan. Mas maganda ang ano. Mas mainit dito sa loob ng mall kaysa outside. Mahangin pati guys. Say hi. Hi. <laughs> Hi. Ayan, si Bunso. Saan pupunta kasi? Hmm? Movie? <laughs> Pupuntahan daw niya ang kuya. Oh, Halloween na guys. So, ang dami ng ano. Dito kami sa work ng kuya. Oh. Ano? Parang, ayan. Saan tayo pupunta ulit pa? Magbabas? Bus daw kami ulit guys. Sa Garden City naman kami pupunta. Hmm? Totoo ba to?
Hindi.
Yeah, totoo. Yeah. <laughs> Parang plastic. Okay, let's go. Bilisan mo na. Nandun na sila. Oh, okay. Eto. Totoo ba yan? Or plastic? Plastic? No. It's real. <laughs> Gawa. Ang ganda niya, oh. Nasa ano siya. Ayan. Palabas na kami, guys. Dito kami sa bus, guys.
Pauwi na kami guys. Nasa bus na kami. Ayan. Ayun yung dalawa. Bel. Ayan, pauwi na kami. Tambay kami ni husband ngayon. Bel. Bus kami guys. Yung konti lang pasahero ngayon. Ayan guys. Nakababa na kami ng bus. Thank you guys for watching. See you next time guys. Say bye-bye.
Bye.
Bye, Cassie. Bye. Have a great day everyone. Take care.